Ang Lihim ni Lila at ang Mini Bayan. Sa gilid ng isang tahimik na kagubatan, nakatira si Lila. Siya ay isang bata na puno ng kuryosidad at isang malaking lihim. Ang kanyang lihim ay nakatago sa likod ng malaking puno ng mangga sa kanilang bakuran. Isang umaga, habang nag-aalmusal sila, tinanong ni Inay, "Lila, bakit ka laging pumupunta sa likod ng puno ng mangga? May itinago ka ba doon?" Ngumiti si Lila at sumagot, "Wala po, Inay. Naglalaro lang po ako." Pero sa isip niya, iniingatan niya ang kanyang lihim. Ang lihim ni Lila ay ang mini bayan. Ito ay isang perpektong maliit na komunidad, na may mini bahay, mini sasakyan, at mini mga tao. Ginawa niya ito gamit ang mga bagay na natagpuan niya sa kagubatan. Ang pinuno ng mini bayan ay si Mayor Alab, isang matalinong manika na may bigitay. Si Mayor Alab ay may malaking problema, hindi umuulan sa kanilang lugar, at ang kanilang mga mini pananim ay nalalanta. "Lila," sabi ni Mayor Alab, na halos hindi marinig, "kailangan namin ng tulong mo. Ang aming mga pananim ay nalalanta. Kung wala ng pagkain, aalis na ang mga mini tao." Nag-alala si Lila. Alam niyang hindi niya kayang buhatin ang isang tabo ng tubig papunta sa mini bayan nang hindi siya mahahalata ni Inay at Tatay. Sa kusina, narinig niya si Tatay at Tiyo Nestor na nag-uusap tungkol sa isang bagong sistema ng irigasyon para sa kanilang gulayan. Isang ideya ang biglang sumiklab sa isip ni Lila. Maingat siyang gumawa ng isang maliit na tubo gamit ang mga pinagsamang straw. Sa dulo nito, nagkabit siya ng isang maliit na patak ng tubig mula sa faucet sa labas, at ginawa itong mini sistema ng irigasyon. Dumating ang ulan sa mini bayan. Naghiyawan ang mga mini tao sa tuwa. Ngumiti si Lila. Kahit maliit lang ang mini bayan, malaki ang naging tulong niya.